Good morning guys. Ayan, maulap na panahon dito sa Kuwait mga idol. Yung mga tanim ko mga idol, oh. Parami ng parami ang bulaklak at nabubuong mga bunga. Napakaganda na tingnan. Dami niyang bulaklak at bunga mga idol. Ayan, oh. Lahat na puno may mga bulaklak na mga idol. Ang ganda na tingnan. At ang tataba nitong mga ito. Ganda mga idol, oh. Pag namunga to, napakarami. Ang dami naman mapapakinabangan yung mga tagakuha, oh. Sarap sa pakiramdam pag ganito yung tanim mo. Ang daming bulaklak at dami ng bunga. Sana nga huwag na sirain to ng mga kumukuha. Kumuha lang sila, huwag lang apak-apakan. Yung kalabasa ko guys, parang dinaanan ng mga kalabaw. Grabe. Yan guys, oh, ang ganda guys ng ano, taba-taba guys. Oh. Super taba ng mga kamatis na to. Ang lalaki ng katawan. Ang lalaki ng tangkay. Nakakatuwa na tingnan mga idol. Ano mo, maliit lang na puno, puro bunga, oh. Daming bunga mga idol, oh. Di lalo na pag nabuo na lahat ang bunga niyan, makikita natin puro na bunga nakakabit niya mga idol. Ayan, ang iba natatakpan na ng baging ng kalabasa. Ang kalabasa guys, paisa-isa na lang yung talbos. Talagang ano, sarap na sarap yung mga ibang lahi sa talbos nito. Ayan guys, oh. May mga lumalaki na guys, oh. May nakakalaki ng bunga, oh. Ayan, umpisa na guys. Parami ng parami yan guys.
Tingnan nyo yung tanim kong kalabasa guys, oh. Palanta na. Laging kinukuha yung talbos. Kahit itago ko yung talbos sa ilalim, lumulutang din. Nakikita, kinukuha pa rin. Ayan guys, palanta na. Dami sanang bunga na maliit. Nakakapanghinayang. Nakakapanghinayang. Pero kung wala lang sinisira to, napakaraming bunga to. Sinisira kasi. Ang daming pasaway na ibang lahi dito. Abang-abang lang yung talbos ng tanim ko. Yung mga talbos guys, kahit takpan ko, itago ko yan guys. Makikita pa rin yan ng mga yan. Kasi nahalongkat naman eh. Ayun o, katago na. Pero makukuha pa rin yan. Paminsan-minsan kumukuha rin ako kasi tagatanim lang ako. Hindi makakuha-kuha. Yan, may kinuha din nga ako. Bulaklak sa katalbos. Yan, kahit takpan natin, nawawala din. Tingnan nyo guys, oh. Super taas na tong kamatis na to guys, oh. Ito yung unang nabuhay. Halos magka pantay na kami. Lalagpasan pa ako niyan mga idol, oh. Ito lang tanglad ang hindi kinukuha ng ibang lahi. Ang tanglad napakarami. Lagi ko itong dinidilig mga idol. Araw-araw ko dito nagdidilig. Tulog pa ang mga tao mga idol. Madilim pa rito, nagdidilig na.
Sayang, ayaw nila ng bunga, ayaw nila pabungahin. Laging talbos kinukuha. Kung maganda sana kung pinabubunga muna bago talbosan. Ganito katakaw yung mga tao dito sa Kuwait na ibang lahi. Wala silang pakialam kung nakakaperwisyo sila. Basta sa kanila makakuha lang na makain. Ganun lang mga idol. Ito, ang gandang talbos, oh. Itatago natin. Ayan, nakatago na. Ayan guys, oh. Gumaganda na. Lumalaki na. Ang dami guys, maliit na bunga ng kalabasa guys. Kung hindi lang sinisira guys, ayan. Kung hindi lang sinisira, makakarami sana ng bunga to. So ayaw nila ng bunga, gusto talbos. Pambihira eh. Sa Pinas, hindi to tatalbosan hanggat walang bunga eh. Ayan, daming bunga guys na maliit guys. Daming bunga maliit. Ayan, mga naninilaw sa bulaklak ang mga ano idol, oh. Mga kamatis. Pakaraming bulaklak. Ayan guys, oh. Daming bulaklak. Punong-puno ng bulaklak, oh. Naninilaw. At marami ng bunga. Ayan, oh. Dami ng bunga.
Ayun guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng video ko guys. Thank you so much.